As niingon pa gyud ang ang kon as long as the money will clink into your pocket, kanang pagpamisa sa purgatorio gihimo man ng negosyo. Unsa man tinuod na din?
Bueno, kung gihimo pang negosyo ang pagmamisa des purgatorio, Brad Eli, ah, Brad uh, Angkap, no? Dako kay mug utang, na naman. Oh. Kay sa tanang misa namo, giapil baya sa simbahan Katoliko ang mga kalag ni adtong mga wala nay naghandom pa. Kanunay nang iingon sa pare, kaluy usab Ginoo ang mga kalag ni adtong mga tao nga wala na gyud naghandom pa kanila. Giapil na mo nagampo oy. Unya kung negosyo pa, wa mo'y bayad-bayad gani ana. <laughs> Oh, tungod kay nagtuo mi nga ang pag-ampo sama sa gibuhat ni San Pablo diha sa dos uh, Timoteo kapitulo uno disisais, si Onesiporo giampo ni San Pablo. Nga si Onesiporo dugay ng patay. Busa ang pag-ampo alang sa minatay, kabuhatan ng daan sa katawhan sa Dios bisan si Ginoong Kristo miduaw sa lubong. Na kung mo nga negosyo ang kananaang pagpaampo, pagpamisa alang sa patay, kanunay gimisahan ang mga kalag ni adtong laing sikta nga wa nahanduma, pero wa gyud mangayog halad mi.
Amot lang iapil ba po ko ato kay wa man ko maka.